Hey everyone, welcome back to the channel. Ngayon, we're diving into the incredible journey of BINI member Aiah Arceta, who was discovered through an unexpected twist during a Darna audition. Sa ikalawang episode ng Kuan-On-One ng ABS-CBN, hosted by Melai Cantiveros, ibinahagi ni Aiah ang kanyang inspiring story ng tiyaga at pangarap. "Nag-audition ako sa Pinoy Big Brother at Darna. Akala ko siguro hindi para sa akin, pero napanaginipan ko yung logo ng Star Hunt. Simula noon, feeling ko may mangyayari." Sa kabila ng mga kabiguan, nanatiling determinado si Aiah. Bago magtapos ng grade 12, malakas ang intuition niya na tinatawag siya ng Maynila. "Nag-aalangan ako, pero iginiit ng manager ko na ang goal namin ay mapansin ng Star Hunt. After a private casting for Darna, things took an unexpected turn. Pagkalipas ng mga buwan, binago ng isang tawag mula sa Star Hunt ang lahat. Napansin nila ako from the Darna audition and asked me to join a girl group in Manila." Narrator, at sa gayon, naging huling miyembro si Aiah na sumali sa BINI, na kilala sa kanilang mga hit sa chart-topping tulad ng Karera at Pantropiko. Ipapalabas ang Kuan-On-One sa ABS-CBN Entertainment YouTube channel at iWant C, na nagdadala sa iyo ng matalik na pakikipag-usap sa iyong mga paboritong bituin. Yun lang para sa video ngayon. Ano sa tingin mo ang journey ni Aiah sa BINI? Let us know in the comments below. Don't forget to like, share, and subscribe for more inspiring stories and updates. See you next time.